What's up mga ka-fish hunter? So andito po kami ngayon sa Tinisan kung saan tayo po ay magtatanim. At yan po ang aking tito at pinsan. Say hi, Francis!
Hi, Baba!
Hi! Ay, Jobelyn, say hi! Yan. Pupunta na po tayo sa ating pagtataniman.
Dito kami sa ilog. Dito sila sila. Ah! Sakit! Sakit ng bilang.
Oh, no, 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 no.
Di ako na sakit ito. Ah, isa.
Ito, galing na yan sa bunganga mo.
Basta na sa nanay. Aray! Dami langgam! Bakit yun? Yung sila sa likod ko. Puchang hila. Bato-bato. Injuries. <laughs> Huli sa video! <laughs> Nadulas! Si Kuya Jubilin! Sinambot. <laughs> Ay, puchang hila. Ano ba problema to? Ito na pwede. May mga uh, langgam. Yes! Victory! Dito na tayo! Dito ko mag-video to. Oh. Kumabitbit. Ano? Ano mag-video? Dito na kami. Bukas pa. Bukas na na apart. Ay, puchang gal. Ito na mga vlog. Dito na kami sa ano? Bundukin.
Oh no.
Ang kate.
Oh no.
Pucha.
Oh no, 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 no.
Sila doon oh. Inaano ang lansones. Nilulubog. Binabaon.
Gawa mo.
Grabe dito. Ang kate.
Akin yan!
So, di na ako nagsama.
Ayun!
Saan kaya ka butas?
Oh no!
Ay, ganda no. Ganda magtanim no.
Yes!
Ganyan dapat.
Para pumayat si Ti Jube.
Hindi, lalo mapayat yan sa Ate Jenny. Tira mo ka lang siya na yung maya. Dito, marami butas dito. Guys, maganda sana dito sa bundok. Kasi marami langgam.
No, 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 no.
Ay, marami malamok pala. Langgam to eh, gago. Saan?
Buti sila doon. Takbo-takbo lang oh. Talo-talo na lang sila doon ay. Sila. Ang dami pa to guys. Yung kalamansi, kasama, kasama pa yan?
Oo.
Ah? Kasi may bunga na.
May bunga na nga yan.
Kasi yun doon niya sa kay Tito Tiba? Ayun yun pala. Okay. Di ba dito, dito pala ikaw? Bakit?
Kami.
Ay. Hmm.
Wala na yung hingal ko.
Napagod sila guys.
Ayan.
Ako kanina.
Uy, Francis, mga maliliit oh.
Sila.
Mga babae oh.
Yeah.
Mga bobo! Hindi, patayin ko ng pa.
Ay, nadumihan ka. Bakit?
Medyo nawawala na yung lamok.
Gawas ng Francisco nga yan.
<laughs>
Ay!
Duwag. Parang yung bumabaril na.
Pagod, nagulat ako.
Parang
Vlog-vlog ako eh. Ikot putol-putol mo kasi para mag-send.
Mga putol-putol yan.
Ay, dito na pala. Oh Yan ang boses si Tia Lini. Ay, di ba? Di ba Dayan? Pag amurit na siya ng mga ano. Uh,
Wala kasi.
Yan sila guys.
mag-ano, mag-aararo ka dito sa ang puta.
Uy, parang bago tayo na eh. Ay, ang baso. Baso. Uh. Pwede pala dumaan dun eh.
<laughs>
Baso, Francis. Hingi.
Pasok na lang kami dito. Dami lamok.
Dunoy, baso dunoy.
Ano, kuha dun baso.
Ba?
Ito na.
Pagod na nga ako eh. Ay, ini-init ah.
Motor lang. Sa inyo ay. Maglakad lang kayo? Hindi. Ay, dito sa baba.
Huwag ka tuyo ay. Kita sa ano mo.
Oh! <laughs> Madulas yan, diretso yan.
Loob yun.
Paulan na.
Oo.
Magpaulan ako.